Dito tayo sa Dirab Farm. Ayan. Ayan, kararating ko lang. Dadala tayo ng pagkain. Ganda, ganda ng place. Bundok, ayan. Ito yung farm nila. Mga tamar, ayan. Prutas, marami dyan prutas. Doon, doon oh, doon, sa banda ron. Ginagawa pala yung ano dito. Yung ano, drainage siguro yan. Ayan. Ngayon lang ulit nakapunta rito. Dirab Farm. Ayan, kumusta kayo guys? Ayan, malawak yan. Hanggang doon yan oh. Hanggang doon. Ayan, may mga garage yan dyan. Mayroong bilya, rest house. Kompleto. Ayan, dami sakyan.